Good morning, guys! Welcome to our channel, Tony and Titing. This time, mao pa jud nakahuman og pangapi. Alas 7 na arong orasa, mga auntie. Unya, musayo ta oga. Musayo tag chika diri mintras pat wala pa <laughs> atong mga workers, no. <laughs> Musayo tag chika. Mo-update ta arong mga orasa lang sa din mo padayon din taon niya sa ugto hangtod na din niya sa hapon. So this time mag-update ta gamay. Kagahapon day tuod. Nakataod na sila diri sa ato ang atubangan og pasyakap o gutter. Pasyakap o gutter. Then gituloy-tuloy na unta to, nahuman na unta ni siya, pero giulan man. Nag-ulan siya. Mga ano na siguro to, no, mga hapit na alas 3 nag-ulan. Kay kung wala tong nag-ulan, siguro na nahuman nila diri sa atubangan, pero okay ra gyapon kay kanang nasayuhan man namo ang amo ang gisaad sa ila nga mag diri namo sila ipapaniyapon gahapon. Dala na lang sad to pasalamat sa ila. Advance pasalamat sa akong mga workers kay ilang trabaho so far so good. Again, no, naa man gay mga ginagmay nga mga corrections na pangitaan nila pamaagi na kurian. Di ba? Ana sila ka mga pulido magtrabaho, mga auntie. And then karon ipakita nako sa inyo ang ilahang na trabaho gahapon. Then hangtod karon magpaabot gyapon mi sa additional nga another batch of kulurop nga para diri sa atong atubangan. Basin karong adlaw still magpaabot pagyapon mi karon. Pero maskin dili pa siya moabot, napangitaan man gyud pamaagi, mga auntie, kay kato patong mga binaklas namo nga mga daan nga atop, katong mga daan nga atop ba nga mga kulurop pod, amo man siyang na temporary og atop diri sa atoang may garahian. Among na temporary og atop, walay problema kay kuan man siya, kanang ready na man gyud ni siya atupan, so gitemporarihan lang sa ni namo og atop aning mga daan. So anytime kung kanus mo abot ang katong among another batch of kulurop nga para diri sa atong atubangan, dili na kay ta mabalaka og malangan-langan kay basin busy kaayo na pod ang atong contractor kay siya ra may magpalit ana dito sa Cagayan. So ipakita nako sa inyo ang ilahang natrabaho gahapon.
Mao ni ang ilahang natrabaho gahapon, more on diri siya sa front sa ato ang may garahian. Dinhi ra in town ang ilahang natrabaho kay giulan man. So karong buntag, mopadayon siguro sila diha. Mopadayon sila diha while waiting sa atop nato nga gapaaboton, ila na nang padayonon diha paingon dinhi kay naamay nabilin pa nga mga pasyakap kanang yellow ay kanang beads, beads man ang color ana. Kana siya naa pa may nabili nato nga pasyakap o gutter. So ila na nang iplastar diha again while waiting sa atop. Mo na ilang trabahoon karon sigon sa na unsay nabilin diya nga materialis, mo na ilahang trabahoon karon. Din siguro kung di pa gyud mo abot ang atop, di pa gyud mo abot ang atop. Dili na kay mi mabalaka man mga anti kung di madilatar gyud ang atop kay ngano nahuman namang ang atong atop didto sa atong main nga atop, nahuman naman na din na mo man gyud na among kakabalak ano kung kuan katong para sa katong mga niaging kuan ba nga mo na imong kakabalakan kung dili pa moabot ang atong gi-order nga atop kay gakabalaka mi kay tungod kay tuwa man didto sa main gyud nato o daghan ba madisturbo didto kung mag-ulan. Pero kaning dinhi, kaning diri sa atong atubangan, dili na kayo mi mabalaka, mga anti, madilatar dilatar gamay ang atong gi-order nga color na pod. Kay niya naman sa gawas, wala na may mapurisyo, wala na mabasa. Kay lagi ato man ang giatupan diya og katong mga binaklas nato nga mga kolorop. So di na kay may mabalaka. Pwede na mo kusa, mo muulan og kusog. <laughs> Bitaw bitaw. Oh, so siguro after adtong akong gipangyaw-yaw, mga anti, nga katong kung mahuman na ni nila diri trabaho ana din ha. Basin siguro kung mo schedule na sila pagbaklas diri dapita, mga anti ha, ako ipakita sa inyo. Sama sa akong giingon, basin magsugod na sila diri og baklas kaning ato ang atop diri sa ato ang may laundry area kaning diri nga side ba, ilan na nang sugdan og baklas kay wala na may material nga ilang trabahuon. Nga para diri kay kani dinhi ang kulang gid diri, sama sa akong giingon, ang kulang diri atop naman lang, ready naman na diya nga maatupan, so hulatan man to nato. So siguro kuan lang na lang sa among kuan, basin ila na ng kalingawan og baklas kana dinha sa ato ang may laundry area. Oh, kay nana may materialis din ha. So basin lang, may lang unta kay kuan. Kay kung dini nga side, mga anti, kung baklason gyud niya nila totally na mabaklas na dini dapit nga side, walay problema. Walay problema kay wala man juy ma-damage diri. Kay naman pud tay mga trapal, katong mga ginamit nga trapal nga pwede pa nato ipantabon sigun sa matabon diri dinhi sa atong may laundry area. Pwede na na nila diya baklason na daan mintras Magpaabot sa ubang materialis. Ana ra, mga auntie. So, mao na tong update karong buntag, mga auntie. So, mobalik ta unya sa ugto. Daghang salamat and we will see you later. Bye! So, ugto na karon. Ugto na karon, mga auntie, mag-update ta, padayon tag-update. Ni sayo man og uli ato ang mga workers kay gipangutanan ako sila ganina kanang unsa man magbaklas mo dito sa atong laundry area. Niingon man si katong atong si Christian. Nga. "Ma'am, dili lang sa mi mag pahinayak og baklas didto, ma'am, kay manguli man mi sa Kalagkalag." Muuli sila sa Lanao sa Kalagkalag. Murag naghisgot to sila nga murag 4 days sila nga magbakasyon sa muuli sa sila dito sa Lanao. So 4 days nga walay magtrabaho diri sa ato ang ato renovation project, mga auntie, kay ngano kay dili sila magpaalang-alang kay gusto nila nga kung magbaklas sila, diretso-diretso na ang trabaho, dili kay magbaklas sila niya ilang biyaan. So very good gyapon, very good kaayo. So okay ra gyapon sa mua kay sila may among agdon kay sila bega plano sila ga trabaho. So mag-agad ra ta sa ato ang mga workers. Nya karong adlaw half day ra sila kay mo lagi to. Imbis ipadayon unta ni Christian katong ato ang kanang gutter diya sa atong atubangan, nahutdan pod sila rivets na nag-order pa man sila sa ilang bossing og rivets, so na-stop ang trabaho. And then sigon pod sa ilang giingon nga ang kaning atop nga para diri sa atong atubangan nga gi-order na pod nila, matud pa nila basin daw mahatod karong adlaw. Mahatod karong adlaw. So sila maghulat-hulat ra pod sila dito sa tawag sa ilahang bossing kay balikan ng kontraktor. Maghulat ra sila sa tawag didto nga naa na kaming na sila, aya na sila mobalik. Pero kung di gyud mo abot ang kanang materials, kanang atop karong adlaw, I don't know kung mobalik pa ba sila ugma kay ugma man sila mamauli, ugma sila mamauli sa hapon. And then sama sa ilang giingon lagi nga 4 days sila, 4 days sila didto nga magbakasyon. So balik sila petsa 5 puhon, maluoy Ginoo. So taas-taas ang adlaw nga wala sila diri kay ngano naa man poy kanang kuan, holiday ang kanang Kalagkalag, lisod pug di sila mandagkot sa ilahang mga mahal sa kinabuhi. Pati pud mi, oh, ana no, magdagkot ba pud ta, moduaw ta didto puhon. Oo. So okay ra gyapon sa amo, mga auntie, nga mabiyaan diri kay ngano wala di naman mi mabalaka kung muulan. Muulan og kusog kaayo kay libre naman ta diri sa atong main gyud nga atop. Sumala sa akong giingon lagi. So ang dili ang kibali ang maulanan kanirang diri kay nagtaod man mi diri kanang temporary lang gud nga mga ginamit nato nga mga kulurop ba kay Para dili lang sad kay ta diri mabunukan sa ulan. Pero anad naman mi diri nga side sa among garahian, anad naman mi kay garahian dugay. 18 years na bin taon ni nga wala in taon maatupi karon pa. Nyang kato dang didto dapit sa kuan, katong didto dapit sa among may sala. Ila naman putong na temporarihan pud to nila didto og katong mga binaklas nga atop. So dili gyud kay mi mabalaka gyud, mga auntie, kung mabiyaan nila pila ka days kay importante man sab holiday man. So ana ra. So mao ra to, maghulat-hulat ra gyapon mi. Okay ra gyapon sa amog malangan, pero mas maayo man tong naa na sad, no. Pero kung wa man tay kabalo, di na to kontrolado po ng atong kontraktor kay grabe gid na siya ka busy, daghan siya project. So mao ra to, mga auntie, magpaabot ta, mag-update ra gyapon mi ha. Please do subscribe our YouTube channel, Tony and Titing, and please like, share, and comments. Thank you so much. And of course, we will see you next time. Bye! Love you!